Sit down. Sit. Ay, may... Eto, ang haba ng pinila ko, tapos pang pusa. <laughs>
Ba't ba naman, ba't ka naman kumuha ng pusa?
Basta kasi may pila, pumipila ako, hindi ko na tinitingnan. Kasi, alam mo yun, mahahaba yung pila. Yung iba, konti lang. So, bawat, basta may makita akong pila, pipila agad ako para hindi, alam mo yun, yung oras. Ay, ito pa. Tawa-tawa ako dito.
May itlog ka!
May boiled egg sila <laughs> binigay. <laughs> Aray ko. Ay, hoy ko! <laughs> Ay, pang kanya, picture taking yan! <laughs>
Sorry! Picture taking po yan.
Ano, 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 ano? Sit. Ay, kan. Ano ba sila picture? Dito ka, Dayan. Lagay mo dyan, dyan. Ay, Coco!